So mga kasapot, mata sa tuna. Unya naay pulo kabuok sili. Hop. Kamo na lang ihap ana. Tabunan. Kulimuson. Ungit. Perfect bite. Ma. Lami kaayo. Pulo ka sili. Kuwang pangkahalang. Patulakan lang nato og halang nga suka. Ah, the best. Pinaksiw nga tuna. So, ulo ug buntot sa tuna. Ali, mangaon ta. Ali. Sili dire. Sili. Buntot na ang lami diri. Sawsaw nato sa suka. Ah. Sili. Suka. Sunag-sunog tag rice. Bungkago na tong ulo. <clears throat> Kay naa diri ang pangpinali. Pinakalami nga part sa tuna, lalo na dagko nga tuna, is ang mata. I'll show you the perfect bite. Mata.
Mata. Butangan natong sili mga 1, 2, 3, 4, 5, ab, sig ab da, 6, 7, 8, 8, 9, 10. So mga kasapot, mata sa tuna. Unya naay pulo kabuok sili. Hop. Kamo na lang ihap ana. Thank you, Lord.